Ito ang ginagawang Bicol Expressway. Layunin nito ang pabilisin ang biyahe ng mga magmumula at papunta ng Kabikulan. Eksakto isang taon ay naitampok ko na ito dito sa ating munting YouTube channel. At ngayong 2025, muli nating balikan kung ano na nga ba ang nagbago sa proyektong ito pagkalipas ng isang taon. May nagbago kaya o tuluyan na ba itong napabayaan? Kaya samahan niyo ako upang tingnan kung ito ba ay mapapakinabangan natin sa kasalukuyan o hanggang pangarap na lang.
Welcome back mga kaprobinsya. At tulad nga ng sabi ko mga kaprobinsya, ay babalik na tayo sa pagbablog. Dahil almost 1 year tayong natigil eh, no? At sabi ko nga, itutuloy na natin yung ating mga content kung saan pumupunta tayo sa mga probinsya nyo, sa mga lugar nyo mismo. Pero bago yon mga kaprobinsya, eh, no? Gusto ko munang i-update yung ating mga vlog dati na mga expressway o yung mga bypass road na papunta ng Bicol. Kung ano na yung update, lalong lalo dun sa mga ginagawa pang mga daan, eh, no? Kagaya ng expressway, bypass road o mga kalsada na alternatibo na pwede mong madaanan papunta ng Bicol or kahit papunta ng Quezon, ano? Yan. At ngayon mga kaprobinsya ay nandito tayo ngayon sa may unahan ng Tanauan, Batangas. Pupunta tayo ngayon sa Alaminos dahil titingnan natin yung ginagawang expressway doon kung saan dati ay hindi pa tapos eh, no, nung pumunta tayo. Almost 1 year, kung hindi man 1 year, almost 1 year na ang ating huling punta doon. At may vlog tayo noon mga kaprobinsya. At hindi pa yon tapos mga kaprobinsya, eh, no? Nakita natin marami pang mga ginagawa. Wala pa siyang masyadong semento. Pinapatag pa lang nila yung kalsada. Pero ongoing ang construction noon mga kaprobinsya. Ngayon, pagkalipas ng ilang buwan, titingnan natin ulit kung ano yung pinaka-update. At mas maganda ngayon mga kaprobinsya, no, kahit papaano meron tayong magamit na drone para makuha na natin yung pinaka aerial shot, lalong-lalo dun sa medyo malayo-layong parte. Mapupuntahan ng ating drone para kahit papaano maisilip natin. Kasi dati hanggang dyan lang tayo sa kung anong abot lang ng ating motor, hanggang doon lang tayo mga kaprobinsya. Ngayon, may bago tayong gamit, kahit papaano may drone tayong magagamit, kaya masisilip natin kung ano yung mga update ngayon sa mga kalsada na dati nating dinadaanan o dati nating binlog sa inyo, eh, no? At marami tayong mga nadaanan mga kaprobinsya na mga ganyan, no? Yan, yung mga Pauwi ng probinsya, no? Mga van na punong-puno ng bagahe at mga pasahero. Siguro mga pauwi ng bandang Bicol yan o bandang Visayas. Ito na yon mga kaprobinsya. Oh. Uy, may advisory sila. Traffic advisory. San Juan Bridge, Palma Bridge, Alaminos, San Pablo Bypass Road. Dami mga trucking dito mga kaprobinsya. Oh. Ginawa na nila parang paradahan ng mga nagta-trucking. Kasi malawak din naman talaga tong lugar na to mga kaprobinsya, eh, no? Itong pinaka ano, kalsada. Ayun na mga kaprobinsya. Oh. Lupa pa rin mga kaprobinsya. Parang hindi pa rin tapos. Ayun, oh. Wow. 1 year. Ay, mayroon na. Parang may kalsada na mga kaprobinsya. Ayun, oh, may simento na. Mayroon na mga kaprobinsya. Ayun mga kaprobinsya. Ginagawa na, ayun, oh. Ayun, oh. May mga semento na. Dito tayo. Parada lang tayo dito saglit mga kaprobinsya. Ah! May semento na mga kaprobinsya, oh. Ayun, oh, pero nasa gitna pa lang.
Wow. Ayos mga kaprobinsya. After 1 year, ito na yung update. Ito na yung tulay mga kaprobinsya. Wow, meron na. Ah, wala pa. Hindi pa rin gawa mga kaprobinsya. Ganun pa rin. Kagaya pa rin halos ng dati. Ayun oh. Ganyan pa rin yun dati mga kaprobinsya. Ganyan na yan. Pero ang bago, you know, yung may parang crane na yon, may ginagawa silang parang pinakabiga ng tulay. Siguro bubuhatin na lang yun, tas isasalpak na lang dyan. Yan. Yan. Mag-ingat kayo dyan mga kaprobinsya, you know, kung bibiyahe kayo ngayong Semana Santa. Mag-ingat kayo dyan sa may bandang gitna dito sa may bypass road ng Alaminos. Baka mamaya mapadaan kayo rito. Sabagay may mga ilaw naman to dito mga probinsya. Ayun, no, may mga ilaw-ilaw naman. Siguro maliwanag naman to dito sa gabi. Pero ingat pa rin. Baka ma-shoot kayo dyan. May malaking uka yung gitna mga kaprobinsya. Yun mga kaprobinsya, no? At yan yung update dito sa ginagawang expressway papuntang Bicol. Dito sa may bypass road ng Alaminos, Laguna. So far mga kaprobinsya, may pagbabago naman, you know? 1 year ang lumipas. May simento na yung mga ilang bahagi lang naman, hindi pa naman solidong semento, you know? Pero ewan ko lang mga probinsya kung kailan matapos yan, you know? Kasi ganun pa rin. Ayan, oh, dito tayo dadaan mga kaprobinsya. Tingnan natin dito. Kasi dito mas kita. Yan, oh. Itong kalsada na to mga probinsya, hindi ko alam kung paano nila to gagawin kasi may papasok yan dun sa may barangay. At tumatawid dyan yung expressway, you know. At sa tingin ko lang, ang gagawin nila dito ay sa ilalim sila dadaan. Ayun, oh. Ayan mga kaprobinsya, oh. Yan, binutas na. Dati wala pa yan. Oh. Dito, parang gagawa siguro sila dyan ng parang tunnel-tunnel, you know. Kasi yun, oh. Yan. Puspusan pa rin yung pagtatrabaho mga kaprobinsya. Tapos dito sa kabila naman, ayun, oh.
Yan, yung mga yon ay sementado na yung iba dyan. Pero yung bandang gilid, hindi pa masyado. Pero doon sa may iba pinakaunahan yung nakita natin sa drone kanina. Purong semento na, eh, no? Ayan mga kaprobinsya, oh. Bubutasin nila yan, papunta doon, papasok. Ito yung part na yon mga kaprobinsya, yung dati nating pinuntahan. Yun, oh. Dito, sementado na rin pala mga kaprobinsya, oh. Sementado na rin. Dati lupa pa lang yan. Ngayon, kahit pa paano, sementado na rin. At saka yung tulay doon, oh. Sinimento na rin yung pinakatulay. Yon. May mga bago naman. So far, isang taon. Tuloy-tuloy naman yung paggawa nila mga kaprobinsya. Yun nga lang, pansin ko lang, parang konti lang yung tao mga kaprobinsya, no? Parang hindi ganun kadami. Kung talagang gustuhin niya mabilis matapos yan, di ba pwedeng damihan na lang ang tao mga kaprobinsya? Ayo mga kaprobinsya, tingin nyo, comment nga kayo kung mas mabilis bang matapos kapag dinamihan yung mga trabahante. Parang konti lang kasi yung nagtatrabaho mga kaprobinsya eh. Pailan-ilan lang. Sabagay, hindi naman natin alam kung yun lang talaga yung kailangan nilang tao kasi baka mamaya yung iba naman manguyakoy lang. <laughs> Kaya yun lang yung tao na pinrovide nila eh, no? Yan! At hanggang dito na lang mga kaprobinsya yung ating vlog. At sana sa susunod mga kaprobinsya ay subaybayan nyo pa rin tayo.